paano pinasuko ni Cuadro Alas General Casimero ang buong bansang Mexico nang talunin nito ang lahat ng Meksikano na nakalaban ng ating buksingero. Casimero is no joke, he's a real killer and he... Ang bansang Mexico ay kilala sa buong mundo sa pagkakaroon nito ng magagaling, matatapang at dikalibring boksingero at ang bansang Pilipinas naman ang naging katapat nito na kontrapelo. Noong namayagpag si Manny Pacquiao sa international boxing, halos naubos ang magagaling na boksingero ng bansang Mexico. Pero nang matapos ang kanyang ira at karera, ay tila ba may pumalit sa kanya. Si Cuadro Alas General Casimero. Ang tinaguri ang angas ng Pinas. Ang lahat ng na mga nakalaban na Meksikano ay kanyang tinalo. Lahat ng mga ito ay bumagsak sa kanyang kamao. Araw ng Sabado, July 24, 2010, dumayo ang bagitong si Casimero sa bayan ng pinakamadadayang hurado sa Polideportivo Centenario Los Moches, Sinaula, Mexico para harapin ang kanilang ipinagmamalaking pampato ang rising star noon ng Mexico na si Ramon Garcia tinagurian siyang prinsipe ng Mexican Boxing dahil sa napakagandang record nito na labing dalawang panalo, walos sa pamamagitan ng KO at isa lang ang kanyang talo habang undefeated naman na may labing apat na panalo ang ating pambato. Winasak talaga ni Casimero ang Meksikanong ito na pinakaunang nakalaban niya sa kanyang pinakaunang pagdayo sa bansang Mexico. ang pinakaunang Meksikano na winasak ni Casimero. Dahil sa Meksikanong ito, natuto ang tinaguri ang pinakamaangas na boksingero ng Pinas na kailangan talagang patulugin ang alaban kapag siya ay dumadayo sa laban. Dahil kahindik-hindik na dayan ang ginawa sa ating kababayan. Mula kay Pedro Guevara, isang undefeated na Meksikano, rang saging na nabuwal ng makatikim ng isang napakalakas na suntok galing kay Cuadro Alas, Janrel Casimero. Philippe Salguero ang nagpahirap kay Nietes na Mexicano Pero noong makaharap niya si Cuadro Alas Janrel Casimero kahit gaano siya katibay ay para siyang saging na natumba at nagmistulang lantang gulay pagkatapos makatikim na mga mabibigat at malalakas na suntok mula kay Cuadro Alas Janrel Casimero Kukulektahin yung uh, kanyang weights Ang ganda! Tiga mo oh! Nakatayo pa no. si sa galing doon? Uh -huh. Pusipets, malakas at matangkad na Meksikano sa featherweight division. Ngunit baliwala ang laki at tangkad at kahit gaano ka pakalakas kay Cuadro Alas, general kasi Dahil sa loob lamang ng round 2, bagsak ang Meksikano. Ricardo Espinosa Franco, ang Hindo, ang pinakamalakas daw na Meksikanong boksingero, ay inakalang kayang tapusin si Cuadro Alas, General Casimero. Pero ang mandirigmang indyanong ito ay pinaglaruan lang at winasak lang po ng ating pampato. Cesar Ramirez, isang dekalibring boksingero ng Mexico

Lahat na mga Mexicanong ito ay tinapos ni Casimero, pinabagsak gamit ang kanyang napakalakas na kamao. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay si Armando Santos, ang tinaguriang Cobra King ng Mexico. Dahil sa kanyang makamandag na kamao. At take note mga kaibigan, dahil sa husay nito, ito ay alaga ni Oscar de la Hoya sa Golden Boy Promotion. Ito sana yung boksingero na magiging superstar susunod na mukha ng boxing sa bansang Mexico bago tinapos at winasak ni Cuadro Alas, General Casimero. Sa galing ng boksingerong ito mga kaibigan, pinapabagsak nito ang mga halimaw na kanya makatapat. Malakobra ang kamandag ng kanyang kamao, kaya hinangaan siya at sikat na sikat sa mga diwatang ringer ng boksingero. Araw ng Sabado, December 13, taong 2014. Dumayo ang ating kababayan na si Cuadro Alas General Casimero sa balwarte ng kalaban sa Salon Las Palmas, Nuevo Leon, Mexico. Upang harapin ang bata ni Oscar de la Hoya dito ang makamandag ng cobra ng Mexico na si Armando Santos. ang laban na ito ay ang main event ng torneo at si Oscar De La Hoya din ang promoter ng laban na ito. Underdog pa si Janrel Casimero dito at inakala talaga ng mga Mexicano na mananalo talaga ang kanilang pambato. Pero di nila alam, nagugulati ni Cuadro Alas, Janrel Casimero, si Oscar De La Hoya at ang lahat ng Mexicano na nanunood ng laban sa venue. Nagsimula na ang kanilang laban sa round 1. At kitang-kita ang lakas ni Janril Casimero na na niya ang cobra na boksingero ng mga Mexicano. mismatch na mismatch talagang laban dito dahil napakalakas at napakadaling ni Cuadro Alas Janrel Casimero. Nakakasuntok naman ang Cobra ng Mexico kaya lang pa isa-isa lang ito Halatang halata dito ang pagkakaiba ng katawan ng dalawang boxingero. Napakalaki ni Armando Santos na cobra ng Mexico. Habang payat naman si Cuadro Alas na ating pambato. Pero mas madiin pa rin talaga ang mga sunto ni Janril Casimero. One-sided ang laban at ito yung gustong-gusto ng mga Pilipino boxing fans ang makita na mandarag at mangwasak si Cuadro Alas, General Casimero, gamit ang kanyang mga malalakas na kamao. Hindi naman basta-basta nagpapatalo ang Cobra ng Mexico at pinapakita na rin na kaya niyang manalo laban kay Cuadro Alas, Janrel Casimero. Sa pinakahuling segundo ng round 1 isang napakabilis at napakalakas na counter left hook ang pinakawala ni Casimero parang saging na nabuwal ang Cobra ng Mexico. Pilipino, Pilipino ang lahi Binilangan ito ng referee at nakatayo pa pero halatang halata, nahilong hilo na siya. Tumunog na ang bell, kaya nakaligtas pa ang kobra. Sa round 2, parang bombang sumabog si Cuadro Alas General Casimero. Nagpakawala ng kaliwat kanang suntok na muling nagpatumba sa kobra ng Mexico. Binilangan siya ng referee pero ang makamandag na kobra na si Armando Santos ay hindi na nagawang makatayo pa sa bilang ng referee. Iyak ang kanyang pamilya, lalong-lalo na si Oscar de la Hoya sa mapait na sinapit na pagkatalo niya sa ating bida. Si Cuadro Alas General Casimero na kaya ang katapat ng mga Mexicano at ng magagaling na hapon na boksingero at muling magtataas ng karangalan at bandila ng mga Pilipino. Huwag kang mahiyang magkomento.